Ito yung nagde-dredging dito sa Landayan. Tingnan natin kung may mahuhukay sila.
Kanina pumupunta yan eh. Pabalik. Balik-balik.
Okay, papunta yan. Nani! Tatay Tante, oh. Nano, nano, oh. Ano yan, dog food? Dog food dyan?
Ito.
<laughs>
Di kumayo.
Ba't wala kayong pasok? Di kayo pumasok?
Napasok.
Bakit?
Ito ako sa trabaho.
Ah, walang schedule. Ayan yung pinapadrading ni Sol Aragon, ni Gob Sol Aragones yan. Ah, meron pala kayong ano.
Ngayon ka naman nakakita ng bako?
Hindi. Di ba kahapon nandyan yan? Wala naman sila mahukay.
Ito?
Ah, robot yan.
Parang kailan nakakita ng bako.
Robot yan, oh. Ang laki pala ng ano, ng ano ni ano? Sol. Ang laki ng barge. No? Ang laki ng barge, no? Mas malaki doon sa dati, no?
Kaya ayos na.
Kaya natin kung makakahukay sila. Ah, dito medyo mababaw to eh, no?
Nung kinukuha siya ng isda, oh.
Mababaw tong lugar na to.
Tangik, binili nila yan.
Unang baba. Ah, hindi. Hinahanap ko yung ano, yung pinakamababaw na part. Tinitingnan yung pinakamababaw na part.
Swimming nga dyan eh.
Ayun, no? Ayun na, pepersa na yan. Ah, tinulak yung bahay. No? <laughs> Ito, bahay namin yan. Yan. Ayun na.
Baho ay na tubig. Puro bato yan eh.
Puro bato. Yan yung gilid, puro bato yan. Kasi nandiyan naman tayo nung ano.
Hindi kayo.
Halos wala naman eh, oh. No? Konti lang nakukuha dito kasi malalim yan. Yung part na yan. Yan, ito yung proyekto ni Ma'am Sol Aragones.
Muna tayo. Hindi pa tayo nakapanood ng ganito.
<laughs>
Ano, matras na. Ganda na upo ko dito, nalaglag ako eh, no?
Ah, meron pala siyang
Nalaglag ka ba dyan?
Hindi.
bakit din.
<laughs>
Ayoko ah.
Yung lagayan.
Malaglag ka. Ayun na, mabalik.
Kasi dapat ilagay talaga ng maayos yan kasi mamaya babalik lang din yun.
Puro bato yan. Yung malalaking bato yan eh. Malalaking bato yung nakatambak dyan eh.
Ah.
Kaya di sila.
Kaya hindi makuha yung ilalim eh. Malalim pa. No?
Eh, dapat ang ano dyan ay
Babaw lang yun, di man yung kanyang bako yan.
Hindi, malalim na ngayon eh.
kawawa naman itong bahay na to pala, no?
Malalim.
Para permanent pala yan.
Oo. Yan, dyan kami nakatira.
Magwa-widening pa daw to eh.
Oo.
Mas madami yan doon sa dulo, kuya.
Eh kahit i-widening nila doon, sarado yung ilog doon eh.
Gigibain daw yun.
Sinarado yung ilog doon eh.
Gigibain daw.
Ginawang, yung daan ng ilog na dapat eh babagsak na galing sa Cavite. Yung dadaang tubig doon eh wala na, sinara na. Magpupunta muna ng Biñan bago dumaan dito sa ano. Dito dadaan.
Oo.
Dito na yung pinakakanal sa kalsada. Ayun oh.
Di, dapat ang gawin nila yung ano, yung
Ang dami.
Ayos wala na ano eh.
kanala na lang nila yung ano, yung doon sa may ano, yung papuntang ano.
Papuntang De La Paz?
Oo, yun.
Hindi, tinambakan nila yun eh. Tinambakan nila yung De La Paz na yun. Ginawang BJMP yun ah. Tapos yung kanal na malaki doon, tinambakan nila yung daan doon.
Di, yung dito muna sa side sa Kamkam, wala kasing kanal doon eh, mula dito sa likod ng Kamkam papuntang Pilumina.
Yun ang ano, yun ang inaasahan ng Kamkam na ilog, yung ano kasi barangay Canlalay na yun eh.
Oo. Oh, wala pang ano eh, walang ano doon.
Yun yung inaasahan, yun nga lang nung tinayo yung BJMP dyan, yung kanal, tinambakan. Imbis na dadaanan yung ilog dadaanan yun ng tubig ng Biñan, natambakan. Ngayon na pinapahigop. Di ba? Pinapahigop ngayon yun.
Wala ba silang plano lagyan din yung ganyan pahigop dyan?
Wala, lebelo yan sa dagat.
Hindi, eh, harangan nga yung ilog.
Kapag hinarangan mo yung ilog, sa pupunta ang tubig niyan, eh di wala rin. Yun yung tinatawag na flood control. Kaso, pag gantong level na yung ano, wala na.
Bubumbahin nga, parang ano.
Wala rin ho yan. Dagat ang pinag-uusapan dyan, level yan sa dagat. Wala masyado nakukuha ang lupa.
Wala na yun, ubos na.
Wala masyado nakukuha ang lupa.
Ubos na, ubos na.
Malalim na. Malalim po kasi yan. Puro burak ilalim yan eh.
Dapat hindi ganyan ang gagamitin. Yung
<laughs> Wala nakukuha ang lupa masyado. Dapat doon sa kabila.